One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, ang bilis ng araw, no? Parang kailan lang Sunday ngayon, Tuesday na. Bukas Wednesday na. So, yon. So, syempre, maulan-ulan ang mga umaga natin ngayon kasi talagang parang sunod-sunod na araw yata dito na pagigising ako sa umaga ay umuulan. Pero thanks God dahil umuulan na kaysa naman sa mainit. Kaya lang, ayun nga. So, kailangan natin magkapote pagpapasok dahil syempre hindi naman tayo makakasakay ng motorcycle kung hindi ka nakakapote. So, mababasa ka ng ulan. And then, kung magta-taxi ka naman, traffic naman siya sa umaga. Kaya, no choice ka. Sumakay ka ng nakakapote. <laughs> Charot! So, yun. So, syempre, konting ingat dahil syempre yung panahon ngayon ay paiba-iba. Iinit, aaraw. So, hindi natin maano, makontrol yung weather natin. Kumbaga, mag-ingat dahil para maiwasan ang sakit. Dito nga, kumakalat na naman ang sakit na COVID. So, sa school namin, may eleven. Si P E teacher, ayun, kanina pumasok siya, parang may ubo-ubo pa siya na masama pa yung pakiramdam niya. So, naawa nga ako. Pero, laban lang. So, yan. And then, ganun talaga, no choice. Kumbaga, kailangan mong palakasin ang katawan mo para makaiwas ka sa sakit. Ayun ang bilin ko sa inyo. Kaya, doble ingat. Kung may panahon magpahinga, magpahinga. Huwag abusuhin ang ating mga sarili. Ganon! At ito nga, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago ako chumika ng todo, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, welcome to my channel. And hello, beautiful people. So, yon. So, maraming salamat naman sa inyo. At saka sa mga makasolid na makamamasam dyan na grabe talaga ang suporta at pagmamahal.
Kapun ka. O, diba? So, yon kaya naman, ang chika natin for today, ay nako, talaga namang nakakataas ng kilay ang mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Mama Sam, tingin mo sa pambato natin dito sa Man of the World, tingin mo kaya makaarangkada to ng bonggang-bongga katulad ni Kenneth nung nakaraan taon? Mm-hmm. Siyempre, comparison, hindi maiiwasan yan, no? Si Kenneth naka first runner-up. So, nag-e-expect tayo ng bonggang-bongga sa pambato natin ngayon na kaya niyang mag, ma, ano, mag-penetrate hanggang sa dulo ng competition. So, umaasa tayo na siya ang magwawagi ng bagong Man of the World. Ako, ako ang tatanungin mo ay laban lang Pilipinas. Hindi ko sigurado eh kung ano ang magiging eksena niya dito. Pero ayan nga, kanina nga, di ba, nag-present siya ng national costume at nakikita naman natin na talaga naman sa national costume pa lang ay palaban na ang pambato natin. Alam niyo, sa totoo lang, sabi nga nila nung ano, parang, parang hindi ganun kabongga daw yung katawan ng pambato natin. Hindi kaya, yummy kaya siya. At saka, kung ikukumpara mo to doon sa pambato ng Venezuela, tapos yung nanalo nung nakaraan taon na Man of the World from Venezuela, parang oh my gosh, ang layo ninyo, hindi kayo makaka-back to back, <laughs> charot. So yun, yung parang magugulat ka na parang bakit ganito yung pinadala nila? <laughs> So yun, ganon. Kaya ako laban lang sa Philippines. Hindi naman nakakagulat, di ba? Nakakabighani nga. Actually, ganun din eh, di ba? Ang gwapo ni Kenneth, tapos yung pinadala natin ngayon, medyo parang matured o ganon. Pero laban lang, ano bang magagawa natin? Eh, siya na yung pambato natin, eh di go, go, go. Dati itong naging pambato natin sa Supranational, di ba? So ngayon, tinatry niya ang best niya para masungkit ang corona ng Man of the World. Ah, di ba? Ang bongga. So yun, good luck sa kanya at laban, di ba? Ganun lang naman talaga ang kailangan natin gawin. Lumaban ng lumaban hanggang sa mauwi natin ang corona. Ganon! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, eto nga mga kandidata sa Miss Cosmo. Tingin mo, Mama Sam, padamihan ng followers, pinakamadami ang Pilipinas. So dito kaya sila mag-base. Oh, nako, ayan na naman yung Miss Cosmo na yan. Mm-hmm. Ganyan din yung nangyari nung nakaraan taon, padamihan ng, ng boto. <laughs> So yon, padamihan ng mga sumusuporta. Ako para sa akin, syempre, ilalaban yan ni ano ni Chelsea Fernandez one hundred percent.
Ako wala akong duda sa galing na meron si Chelsea Fernandez, sa kumpiyansa, sa pagiging competitive. And then plus, nandoon kasi si Chelsea Fernandez na talagang magaling talaga itong umeksena. So ako, para sa akin, positive ako dyan na kaya niyang ilaban ang Pilipinas hanggang sa dulo ng competition. Basta wag lang dadayain katulad nung nakaraang taon, di ba? So may mga manok-manok sila, tapos ayun, ganon. Alam niyo, sa totoo lang, medyo nawa-wonder ako dito sa Miss Cosmo. Ang mga press release kasi nila nung nakaraang taon, merong chaperone na executive, di ba? Yung mga eksena, yung parang ano, luxury condo, condominium, luxury car, mga ganon, ang mga pa-eksena nila. Eh, pero bakit sa nakikita natin sa social media, ang naging chaperone niya, etong si ano, <laughs> si, si, sino ba to? Yung ano, yung owner, oo, si Bawang. Bakit si Bawang yung kanyang chaperone dito? Pagkatapos yung queens nila, ayan, naglalakad sa ilalim ng initan, umiinom ng sa malamig dito. Yung ano ba to? Yung green tea, oo, ganon. Tapos yung lahat ng mga gamit ng queens nila, siya ang may dala-dala. Ano ba? Purita ba sila? <laughs> So yun, parang, parang hindi ko nakikita yung mga pinagpapangako nila noon na one year na titira doon sa Vietnam. Totoo naman. Tapos sabing ganon, nakatira sa ano, uh, sa luxury hotel. Pero parang hindi naman luxury yung tinitirhan nila. Parang iba naman, parang apartment <laughs> lang. Charot! So yun. So ewan ko, hindi ko alam kung ano ba yung nangyayari. Siguro kaya hindi nila pinanalo si Philippines noon kahit alam na nila na, na talagang kadapat-dapat manalo kasi kulang siguro sila sa budget. <laughs> Ganon. Eh di ba pinangako nila na sila ang pinakamahal, yung pinaka pag nanalo ka dito, ang laki-laki ng papremyo, tapos parang biglang wala. Ay, ano ba yan? Charot! Ewan ko, hindi ko alam kung ano nangyayari sa kanila. By the way, mukhang nag-enjoy naman tong reigning queen nila dahil nakita naman natin na talaga namang masayang-masaya siya at siya ang title ng Miss Cosmo at ganun din yung first runner-up. So ako para sa akin, sige lang, laban lang. Pero sana naman, wag na lang kayong mga mag-press release ng mga, yung imagination kasi natin noon, hala, bongga pa siya sa Miss Universe. So para alam Miss Universe na, na talagang ang dami mga chaperone, may mga security, tapos alam mo yon, yung pag bumaba sa sasakyan, talagang pak, oh, Miss Universe, ganon, yung magiging dating ng Miss Cosmo. Pero parang taliwas <laughs> doon sa mga imagination natin. Anyway, tayo lang naman nag-include nun sa utak natin. Kaya parang yung expectation natin, parang ang ending, ano nangyari? Ba't ganyan? <laughs> Charot!
So kasi ang dami ko nakikita sa social media na dala-dala niya yung mga gamit ni Tata. <laughs> Ano ba to? Magjowa ba tong dalawang to? Kasi para silang magjowa, hindi ko alam ba't ganon. By the way, so good luck sa kanila and then tignan natin in the future kung ano nga ba ang mangyayari sa Miss Cosmo. O, di ba? Nakaka-excite kaya. Charot! So, yan. At para naman sa sumunod na chika, mga queens from the Philippines na rumampa nga sa red carpet ng Cannes. Ay nako, hindi nagpahuli sa eksena. Ito nga si Miss Globe na si Maureen Montagne. Siyempre, nandiyan din ang ating Miss International na si Kylie Verzosa na talagang umaarangkada ng bonggang-bongga. At nandiyan din siyempre ang ating Miss Universe na si Chelsea Manalo. Oo, Miss Universe Philippines nung nakaraan taon. Nakapagrampa na rin sa red carpet. At hindi lang yan, syempre, ang ating Miss Universe or Miss Universe twenty fifteen na si Pia Wurtzbach. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, pinauna na nila yung mga Thai girl, <laughs> di ba? Tapos, sila yung pinali, yung mga beauty queen from the Philippines. Syempre, magpapahuli pa ba yung mga beauty queens natin? At mga title holder yan sa iba't ibang klase ng international pageant, di ba? So, yon. So, syempre, aarangkada. Alam mo, sa totoo lang, minsan nafe-feel ko, yung Thailand, nagiging parang over na rin sila sa mga eksena nila, no? Over and over and over. Ayun yung nafe-feel ko. And then, tignan mo yung mga queens natin. Talagang parang, hindi naman sa pagbabayas ha, dahil Pilipino tayo. Pero kung titignan mo sila, talagang grabe ang maka-eksena. Reynang-reyna yung dating. Di ba? Hindi yung nagpipiling-pilingan reyna lang. Charot. <laughs> So, yun. Nakakaloka. Pero in fairness talaga sa mga queens natin, sobrang panalo pag rumampa talaga sila, no? Talagang alam nila kung paano sila bibigay ng tunay na eksena at tunay na paandar. Ganon! So, yun. Congratulations, syempre, sa Team Philippines na rumampa dito yung sa mga beauty queens natin sa Cannes red carpet. O, di ba? Ang bongga niyan. At ito ang mas bongga para sa sumunod natin, chika. Miss Indonesia. Bukod do sa Best Talent, Miss World uh, Beauty with a Purpose pa. Mama Sam, anong chika mo dito? <laughs> Hindi, congratulations. <laughs> So, yon. Basta Indonesia, we did dito, di ba? So, yon. Syempre, wala naman tayong ibang pwedeng sabihin kundi congratulations. Ano pa ba? Hindi naman natin alam kung saan nanggagaling yung mga eksena nila. Pero kung sa tingin ng, ng organization at saka ng mga judges ay magaling ang ipinakita ni Indonesia, eh, Congratulations. Alam niyo, sa totoo lang, minsan ng mga candidates sa Indonesia, in fairness sa kanila, magagaling talaga silang gumawa ng mga ganito, yung mga video para sa Beauty with the Purpose. May mga purpose talaga sila pag lumalaban. Alam mo, meron pa nga ako napanood dati sa Miss World, yung, yung parang namigay siya ng toothbrush doon sa bundok, <laughs> di ba? So, yun, yung mga ganon. Mahilig sila sa mga ganyan. In fairness, ah... Uh, ganun yung nakikita ko sa mga queens nila. Kaya lang, kaya lang hindi na nanalo yung mga yan kasi kulang nga sa ganda. Kasi yung ganda kasi nila, ano, parang bitin, yung ganon, yung matapang yung looks nila, hindi ganon ka ka-charming. Kaya parang bihira talaga sila manalo sa pageant. Pero kung yung talino naman, may talino naman sila at may galing naman sila. Kumbaga, parang pinaghandaan nila, eh di hayaan mo na sila. O ayun, best in talent at saka Miss World Beauty with the Purpose, o di ba? So ang tanong, si Indonesia na kaya ang mananalong bagong Miss World? So abangan natin yan. Nako, nakakaloka, no? So ganyan talaga yung pageant. May mga dark horse na biglang pak, o biglang sasalubong. Tapos ayun, magugulat ka na lang sila na ang nanalo, o di ba? So yun, good luck Indonesia. Okay, so yun. At para naman sa sumunod natin, chika, Philippines and Germany, ready na para sa Supranational. Yes, ayan na nga, umaarangkada na nga ang beauty ni Tarah Valencia at saka ni Anna Valencia. Si Anna Valencia papunta na dun sa ano sa kung saan sila maglalaban para sa Miss Supranational. So, handang-handa na ang lola mo. Samantalang si Tarah Valencia naman ay nagpi-prepare na para sa kanyang, syempre, send-off. O, di ba? So, yun na. So, ito na, magsisimula na ang bakbakan. So, ang tanong ko, tingin ba ninyo, aarangkada nga ba ang Tarah Valencia? Syempre, we are excited for her. So, sabi nga sino ba ang susuportahan natin? Si Anna Valencia o si Tarah Valencia? Ano ba? <laughs> Siyempre, S A S na Philippines, ayun ang susuportahan natin. We love Anna Valencia, pero kasi German kasi yung sinuot niya eh. Germany, o oh, ganon. Germany yung pinepre, ano, nire-represent niya dito. Eh, unfair naman sa Philippines kung hindi natin susuportahan yung Philippines, tapos susuportahan natin si Anna Valencia. So, para walang away, kung gusto ninyo, sa inyo lang yan ha. Suportahan ninyo parehas. <laughs> Ayun. Suportahan nyo si Anna Valencia, suportahan nyo rin si Tarah Valencia. Pero syempre, kung magsusupport kayo, unang-una syempre, kay Miss Philippines Tarah Valencia. So, yan. So, kahapon nga si Kenneth nanalo sa super, ano, Supra Chat. Oo, chat. Oo, Supra Chat ang tawag doon, di ba? So, ayun, nag-number one siya doon sa Group six at magkukumpit pa siya for another winners. So, ang galing pala neto ni Kenneth Cabungcal, no? So, may utak pala to at Talagang grabe ha. Bukod dun sa napakagwapo na, ay, nako, matalino pa. Siguro magaling to si ano, si Kenneth Cabungcal Rumampa. Charot. So yan. I love him. I love the way kung paano niya ipinirepresent ang bansa natin. So no wonder kung bakit siya nag-first runner-up sa Miss The Man of the World last year. And then sinasabing gano'n, ako bitter naman yan kasi ano, hindi niya matanggap yung pagkatalo niya. Eh kasi alam niya sa sarili niya na magaling siya. Oh, di ba? And then ngayon na nandirito siya, laban. So si Tarah Valencia, paano daw yon? Mahina daw ang laban ni Tarah Valencia kasi hindi daw to nakapasok doon sa Supra Chat. Ay nako, kayo naman. From the beginning pa lang sinasabi ko sa inyo, ang problema kay Tarah Valencia, I think yung communication skills niya. And actually, hindi naman yung communication skills eh. Kung paano niya sasagutin yung Q and A o yung tanong, paano niya ibibigay yung opinion niya. So parang feeling ko kulang siya sa, exp- sa lalim ng experience sa buhay. Ayun yung nakikita ko, kaya parang medyo hirap yung mga hugot neto ni Tarah Valencia. Yung parang hindi naman sa masasabi mo na hindi siya magaling kasi summa cum laude ba yan o magna cum laude, o di ba? Pero nandoon siya sa part na hirap siya sa i-deliver yung gusto niyang sagot kasi siguro yung mga pananaw niya hindi ganun kalalim, katulad siguro hindi siya nanonood ng news, tapos parang kulang siya sa sa experience pa sa buhay, di ba? Mga ganun yung mga nakikita ko kay Tarah Valencia. Pero laban lang. Naniniwala ako kung kabugan din naman ng pag-uusapan ay kakabog to ng bonggang-bongga. So abangan natin kung anong mangyayari sa kanya sa Supranational. O, di ba? So good luck! And then of course, para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss World. Mama Sam, tingin mo kakabog pa ba siya? Well, <laughs> napapabuntong hininga na ang lahat para kay Krishnah Gravidez kasi parang feeling nila nawawalan na sila ng pag-asa kasi parang hindi nga ganun kagaling daw yung mga eksena, tapos hindi daw pumapasok sa mga eksena. Oho. So naiintindihan ko ang mga nararamdaman ninyo. Medyo hindi talaga ito madali para sa Philippines. Sabi ko nga sa inyo, alam mo, pag tinitingnan ko si Krishnah, kung ito ay kandidata sa ano, Grand, ay nako, winner na yan, <laughs> no, di ba? Kung sa Miss Grand, I think yung mga eksena niyang ganito, pakabog. So, dinadaan na lang ni Krishnah sa mga pasabog. Pasabog na pagbukas ng pinto, pasabog sa mga suutan niya, o, di ba? So, ako guys, sa totoo lang, uh, syempre nakikita naman na natin kung sino naman yung mga nakikita nating paborito nila. But sana kahit konting-konting pag-asa, kumapit kayo doon. Kasi hindi nyo naman alam kung ano ba ang mga desisyon nila. Yes, sa ngayon parang paliit ng paliit yung porsyento na parang makukuha natin yung corona. Pero guys, don't forget, kahit konti, may porsyento pa din, di ba? Kahit one percent na lang yan, panghawakan mo yan kasi hindi mo alam, baka mamaya biglang pagdating sa coronation night, maging amazing, di ba? Ang Krishnah Gravidez sa magiging laban niya. So, support and tiwala lang at huwag mawawala yung pag-asa kasi yun yung importante. Hanggat may buhay nga daw ay may pag-asa. So, yon. So, good luck kay Krishnah. Good luck sa laban niya. At syempre, support lang. So, keep praying and talagang magtiwala lang tayo sa ating pambato. Malay ninyo, di ba? Tayo pala ang manalo sa kompetisyon. Kahit pa sabihin nyong malabo na, pero kapit lang. Ganon! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!